Kaya pala hindi ako mapakali sa Devas. May masama na talagang nangyayari sa aking ada.
Wala na kaming nagawa ni Ilo para iligtas siya. Kaya patawarin mo ako, Mira.
Huwag kang mag-alala. Susundan ko ang aking ada sa Balaak. Ililigtas ko siya.
Ngunit, paano ka paroroon, Mira? Saka, madelikado doon. Baka hindi ka na makabalik rito. Sumama ka na lamang sa amin ni Ilo. Paroroon kami sa Adamya.
Poltre, Gaya. Ngunit kailangan kong sundan ang aking ada sa Balaak. Kailangan ko siyang bawiin doon.
Napakalakas ng iyong loob, Idre. Batid mong puro masasamang halimaw ang nandun at mga Idre.
Hindi ako natatakot sa kanila. Ang mahalaga sa akin, mailigtas ko ang aking ada.
Ngunit, Mira, sino ang iyong mga kasama?
Si Lira. Kasama ko siya. Hahanapin ko si Lira. Mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay ng iyong ilo.
Mira? Kamangha-mangha. Saan niya kaya nakuha ang kanyang balabal?
Halika na, Gaya. Handa na muli ako maglakbay.
Pakawalan mo ako, Hagorn! Hindi ako natutuwa na ako'y naririto.
Pagmasdan mo ang aking bagong nasasakupan, Pirena. Ito ay isang kaharian na ako lamang ang nasusunod. Kaya, walang sino man ang mangangahas na mag-alsa o magtaksil katulad ng ginawa mo noon sa akin. Pero bakit tila gusto mo akong saktan at paslangin? Hindi mo magagawa. At lalong hindi ka na makakatakas pa rito. Adeno. S. Lemno. Tingnan mo.
Sila ang aking hukbo na muling lalabas at maghahari sa buong Encantadia sa takdang panahon, sapagkat darating na ang tunay na pinakamakapangyarihang bathala na magliligtas sa aming lahat.
Sino ang bathalang iyong tinutukoy?
Malalaman mo rin sa takdang sandali. Sa ngayon, magpakaligaya ka muna sa iyong napakagandang piitan. <laughs>
Shana! Pakawalan mo ako rito!